Boso-boso, mapagpalang tanghali mga kaparisan. Nandito tayo sa ano, likod ng bahay. Oh, si tatay. Oh, magtuno tayo ng pulutan. Ito oh, dinakdakan. Oh, panalo. Hermanti ka.
Hello, kumusta?
<laughs> Grabe ka na ti pulutan kilawan.
Kasalukuyan akong gumagawa ng ano, nandito ka ba sa pamangkin ko?
<laughs> Ay, gimasan la.
Nagagaling na sa abroad. Nasamahan ko siyang gumawa ng kinilaw na pusit. Hello mga bro, mga idol.
Gimas. Ay, si ni Madam. Sawa na.
Ay, asawa may kapat.
<laughs> Ay, kawat.
Oh, mada mga ito naman.
Naka-record.
Mada mga chachap ati kanaka nga nagabuti pang bansa na apaw. Pasikatan na kami. Nagita ti iwa. Pre, da ka nga dinakdakan nga babo, pusit.
Kami, karami na kaon.
Di specialty na nga kilawon nga pusit nga nagmatiwa na ni. Oh.
Pwede, pwede.
Kamsakan mo na ako. Ay suna di upalaan.
Nagi, mas <laughs> baka dama, mga katanda ka oh.
<laughs> Ah, saan may kata kayo?
Awa na eh. Ako di siya. Oh. Oh.
Agalimig ka. Tadi ka mo matiliwan.
Adan.
Helmet ang yun nagante.
Ayos.
Pasilong ka man na, tanong ko na kami nuram.
Saba. Kawayan ni Rabong. Oh.
Pati natiliw lang, pati bibiyaan na.
Wan, ante.
Na.
Ato yung puluto na eh.
Daman ti rabi mo na total.
Panalaw.
Asawaan na. Alaan na dyan lundaw. Sino tanto manay?
Pagrangtayan dalaan mo ta.
Ang kiti may bubuhin tatay mo ta.
Ikaw. Ito nga buhay ng Antonio, i-upload ko. Oh.
Kadwa da bayaw gini.
Dan.
Okay. Hindi na.
Okay. Tagay ito na eh. Take 3.
Take three. Okay.
<laughs>
Kilaw nga pusit. Okay, kilaw nga bangaws. Okay. Fire. Aludi.
Ito laki di 3 minutes nga ka. 3 minutes o 4 minutes nga i-upload. Oh.
Nasapan ni General ko tatay mo manina.
Hey.
Paapal sa na na.
Kilawan.
Nangaway. Hitaw. Milkfish.
Okay. Lutan. Nung may baos si down. <laughs>
Dapat din naginom kami di tani katuwa mo ha.
Dakan.
Tiga matiram ta talaga sabi nga ako di medyo kang ka.
Ngom awan mo ti mabiro ka nga kwa. Ang mabiro ka nga dalam kang katay.
Saan? Pagkamay ka talaga minsan may kasinsin mo mamimiss ka talaga kasinsin ka.
Utak. Kung kastana na. Kasla hindi na dakak di Pilipinas di Paris.
Pagkamay ka tibalay, ano siyempre mumutin sa nga ta duty, karabi nga sumangkot ko na. Sige raw.